Tagsyen?
fifty kilo, ko pulo, ko iba na twenty kilo lang fifty, twenty kilo ako to pa fifty kilo. Lahat ng dapat lang.
Tagsyen ang kilo? Ah, pila siya ng putos?
Oo, fifty kilo.
Mga, mga pila na sa kaano?
Eh, dua kilo na one hundred lang.
Ha?
one hundred lang. Para may pulo-pulo sa kada kilo. Mga bote.
Di,
Eh, wala na may nasa kilo. Wala oh. Kayo.
di pwede kayo?
Ha?
Pwede kayo?
Napa mo? Saan mo mo?
Isa lang kabilog?
Uy, eighty lang.
Ha?
eighty lang kilo.
Pila?
eighty lang.
Chinta?
Oo.
Ayon ko ba one fifty?
Ha?
Ayon ko one fifty.
Adwa?
Isa kabilog?
Pila?
Ang isa kabilog?
Isa, ochenta lang.
Hindi, ayon ko gani isa kabilog gani one fifty, okay lang?
one fifty, dua.
Ang isa kabilog gani.
Ochenta lang.
Ang isa kabilog, ayon ko one fifty.
Pwede ko.
Ha?
Pwede pa ko.
Pwede ka?
Oo.
Kung isa kabilog, isa ka putos sa maniho, one fifty?
Sin, ako bigyan mo. Sin, ako bigyan mo. eighty lang.
Siya mo baligya.
Oo, dua kilo na. Okay na yun, eighty lang.
Di siya mo baligya na sa isa kabilog.
eighty lang.
Ayon ko gani one fifty.
Ano ah?
Ang isa gani,
one fifty ah?
o one fifty ang isa.
Sin, dua eh, ka one fifty oh.
Ang isa lang kay ibutang ko na sa siomay ni Missus Di kay kuan nga ne, bale isa ka isa ka putos, di ba syen?
Tayo, one fifty dua. Oo.
Di ah ayon ko one fifty gani.
Sinta lang. eighty lang niya, tapos mo gali.
eighty lang. Di ayon ko one fifty gani.
Oo. O dua, riyo ah.
Isa lang gani kay kay makaladunot mo na na.
Hindi naman no, i-freeze mo lang.
Ha?
I-freeze mo lang.
I-freeze ko lang.
Oo. one fifty dua. Oo.
one fifty duwa. Di magduwa ko ng three hundred na na.
Ha?
Magduwa ko ng three hundred na na.
Wala ko, ah, one fifty lang ah.
Te, duwa ka bilog, three hundred. Bato ka?
one fifty lang ah.
Ha?
one fifty lang kwadro.
Hindi, ayon ko gani three hundred.
<laughs> Ati da, tama yung yaman ko dito kay.
Kung isa ka bilog ya, one fifty, okay lang?
one fifty lang.
Ha?
one fifty lang.
<laughs> Ang isa ka bilog. Ayon ko, ayo, payo ko gani.
one fifty. Yeah,
Ayo ako one fifty ang isa.
ati. <laughs> Sila na bigya ko?
Ha?
Ay, one fifty dua ah. one fifty lang. one fifty dua. Wow, yata di mo ba? Ah.
Oh, pila na? three hundred.
Oh.
Dala na, dala na. Dala na.
Ate, ako na lang.
Eh, okay lang ayo ko?
Sige, pwede na.
Ha?
Oo.
Hindi ka na perde sa ayo ko?
Hindi.
Ha? Ate, sige, sige, sige.